O siya, ito na nga mga mima, yung kaganapan nung bumili nga tayo ng automatic washing machine. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Nung nakaraang araw nga, meron nag-message sa akin at nagpapasuyo na magpabili nga ng mga gamit sa bahay. At para nga daw yun sa pamangkin niya. Syempre ate, wala naman tayong ginagawa, kaya nga tinulungan ko na din si ma'am. At ang una ko nga ginawa, pinag-check out ko nga yung mga sinabi niya. Kagaya na lang ng mga kortina, bedsheets, at saka ng mga unan. Tapos nung okay na nga, pumunta naman kami kagad dito sa mall na malapit sa amin dahil nagpapatingin nga rin ng automatic washing machine si ma'am. Meron nga siyang nakita online pero sabi ko nga mas maganda nang sa mall bumili para in case magka-problema, eh madali nga lang di masusolusyonan. Meron nga akong nakita dito sa Centro Mall at okay na nga daw yun para sa kanya. Kaya ayan, nag-mini date na muna kami ng mga bata. Tapos fast forward nga, kahapon nga ito ng umaga, syempre magpaplansya nga muna tayo ng uniform ng Papa J. Tapos nag-almusal na nga rin kami ng mga bata. At sabi ko sa Ate Atina, umalis na nga rin kami para nga maaga rin kaming makabalik. Nakapagpadala na nga rin pala si ma'am nung gabi ng pambili nga ng automatic washing machine. Kaya nga kinuha na nga muna namin ng Ate Atina. Tapos nung makuha na nga namin, dumiretso na nga kagad ako dito sa automatic washing machine na nakita ko nung nakaraan. Yun nga lang, dahil maaga pa nga, wala pa nga taong nakapwesto doon. Kaya nga naghanap na muna ako ng pwedeng makausap. Akala ko talaga maiuwi ko na nga itong automatic washing machine, pero wala na nga daw stock. At ang advice nga sa akin, pumunta na lang daw ako sa kabilang mall dahil doon siguradong meron ngang stock. Kaya ayan, syempre ano pa bang gagawin natin? E di pumunta na sa kabilang mall. Kahit nakapangbahay lang kami ng Ate Atina ay for the go. Makukumpleto na rin kasi nitong araw na to yung mga parcel na pinag-order ko. Kaya nga kailangan ko na rin makabili talaga ng automatic washing machine. Sabi kasi ni ma'am, pag nakumpleto ko na nga daw yung mga pinabili niya, ipapapick up niya na nga lang daw sa pamangkin niya. At na-excite din talaga ako para nga dun sa pagbibigyan ni ma'am. Kaya nga hindi ko rin talaga pinatagal yung pag-aasikaso nito. Yun nga lang, pagdating nga namin dito sa kabilang mall, wala nga yung katulad nung nakita namin dun sa Centro Mall. Kaya nga in-inform ko na muna si ma'am dahil hindi naman tayo para magpala desisyon dyan. Pero dahil nasa ibang bansa nga si ma'am, magkaiba nga talaga siguro yung oras natin dito sa kanila. Dahil ate, ang tagal niya talaga naka-reply. Pero okay nga lang yun dahil kasama ko naman ang Ate Atina, nakapag-bonding din kami. Ayoko kasing magpala desisyon dahil syempre inutusan lang naman tayo. Kaya nga hanggat sa makakaya namin, eh hihintay talaga namin yung pag-reply ni ma'am. ten A M nga kami nakarating dito sa kabilang mall at alas dose na nga ng tanghali, wala pang reply si ma'am. Eh ate, naiwan yung bunso ko dun sa bahay, wala pa talagang pagkain. Kaya ito, nagdesisyon na talaga ako. Hindi ko kasi talaga alam na matatagalan nga kami. Kaya nga iniwan ko na lang yung bunso ko. Humingi na nga lang ako ng pasensya kay ma'am dahil nagpala desisyon na ako at kailangan ko na talagang makauwi. Pero syempre, yung pinaka-the best na nga rin yung kinuha ko na kasya nga sa budget na pinadala ni ma'am. At ito na nga yun, yung American Home seven kilos automatic washing machine. Color white nga yung naka-display at itong nakuha nga ni kuya, color gray. Kaya nga tinanong ko talaga kay kuya kung same lang ba sila nung naka-display dahil kinakabahan talaga ang babae, baka magkulang ang dalang pera. Pero sabi naman ni kuya, same lang naman daw, kaya nga ayon, mag-fill up na tayo ng warranty die.
Tapos syempre, tinuro nga rin sa akin ni kuya kung paano nga daw ito gamitin. Pero dahil alam ko nga hindi ito sa akin, eh wala talaga akong naintindihan, ate. And ayan, finally, nabili na din natin. That time nga din, nakapag-reply na si ma'am. Kaya nga sabi ko, pag uwi ko, pwede niya na nga ipa-pick up yung mga pinabili niya sa akin. At dahil wala naman kaming service, nag-arkila na nga lang kami ng tricycle ng Ate Atina. At kinakabahan talaga ang babae dahil nasa bubong yung washing. Pinagdarasal ko talaga sana na maiuwi ko nga maayos itong washing dahil wala tayong pambili niyan, ate. And ayan, thank God, at safe ko naman na iuwi. Oh, abangan nyo na lang bukas yung plot twist.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!